Three, two, one.
So yan, isang pinagpalang hapon sa ating lahat mga kaibigan. Eh, meron po tayong i-check na isang washing motor. Tingnan po natin kung ito po ay may continuity pa. So i-tester natin. So yan, gumagana ang ating tester. So dito natin i-tap sa kanyang common. Ayan. Ito po yung kulay yellow sa kanyang left and right. So yan, wala pong continuity. Wala po. Hmm. So yan, i-check natin yung makina. Atin munang bubuksan at yan ay naka, ano pa po, nakasealed pa siya. Yung kanyang tornilyo. So tatanggalin muna natin yung tornilyo and then bubuksan natin yung, yung pinakang uh, makina.
A few moments later.
So yan, natanggalan natin ang mga tornilyo and then tanggalin naman natin dito sa kanyang gayan. So yan, pansin ko agad na may sunog na. Ayan o. Oh. So sayang, sunog na. Ayan o, nangitim na. Shorted na pala to. Kailangan na pala itong i-rewind. Dahil sira, sunog na yung kanyang makina. Tatansuin na lang natin ito. So sayang, ayan o. Sunog na. Ayan, kung hanapin, kung napansin nyo. So ayan yung sunog niya. So yan, binuksan natin yung pinakang motor niya. At may naputol pala. Ito. Yung kanyang linya. And then ito dito sa kulay uh, dilaw. Dito siya naputol. So itong kabila, okay naman. So tingnan ko yung nasa likod na nangitim. Akala ko sunog, hindi naman pala. So titesterin muna natin itong kanyang thermal fuse. Kung siya ay uh, okay pa. So ito po yung kanyang thermal fuse. Ating titesterin. Ayan natin kung mag gumagana pa. So yun, okay pa po yung kanyang thermal fuse. Gumagana pa. And then itong kailang linya, kanyang linya. So titignan natin kung may resolve ba natin to. Isang uh, motor ng washing na ito. So may napansin ako, bali dalawang naputol pala na linya. Ayun o. Kaya pala walang reading kanina. So yan, ini pagdugtungan natin, ayan yung dalawang naputol. And then uh, titesterin na natin. So kuha tayo ng tester. Ayan, para ating malaman kung ito bang ating uh, repair na ito ay uh, mayroon ng continuity. Kasi kanina ay wala. So ayan, medyo na ano lang ang ating tester.
So yan. So dito natin itap yung isang dulo ng tester. Kulay black. And then i-tester natin dun sa naputol. Ito yung sa kabilang linya. So yan, gumagana po. Ito po yung, hindi ko malaman kung left ito or right, right. So yan, ito yung kabila. Ito. So yan, gumagana na po siya. So kung mapapansin nyo, parehas lang ang kanyang uh, reading. Nagluloko pa. Yan, gumagana na siya. And then itong uh, wire pala, kaya pala wala rin. Itong isang linya ay wala. Itong isa, itong isang linya. Oh, mayroon din pala. Pero kanina wala. Gumagana rin pala. Ito yung kabila. Hmm, mayroon din. So yan. Ang gagawin natin dito, atin muna itong hihinang. At ito ay ating pagdudugtong-dugtongin na. Yan. Dugtungan lang natin yan. Mga naputol na yan na dalawang uh, linya. Hinang muna natin. So yan, palitan natin ng spaghetti tube na malaki. At ito po ay sira-sira na. So itong wire, babalikan rin na lang natin. At itong kabila, ito yung dating nakalagay. Nasa kanan ko ay ano na siya, oh, may sunog ng kaunti. So ibabaliktad na lang natin siya. So yan, hina na lang muna natin ito. Dito, sa kanyang mga linya. Ito itong okay naman na itong kanyang motor. So testerin ulit natin na ito ay okay na. So ito yung kanyang common, yung thermal fuse niya. Yan, okay na. Yan yung kabila. Yan, okay.
Two thousand years later.
So ayan po, atin ang natalian. Yan, okay na. Kulay itim na ang tinali natin. Itong isa puti. So ito yung ating ginamit na panali. Makapal siya. Yan, okay na. So testerin muna natin ulit. Tester na naman. Kailangan para tayo ay nakakasigurado. So yan, at atin ang binaliktad yung pagkakabit ng wire niya. So yan, meron na pong reading. So parehas lang siya, same. Nasa ano, twenty ohms. Dito siya sa twenty. So parehas siya. So ilagay na natin sa kanyang sa kanyang kaha. Dito. I-assemble na natin sa kanyang chassis.
One eternity later.
So ito na po, at nilagyan na muna natin ng capacitor at yan, naiasimbula po natin sa kanyang kaha. So yan, at nilagyan na natin ng wire. Yan yung left and right. So mamaya ililipat natin ito dito. So yan at atin ang uh, sasaksak. So yan naman po ay natestera na natin na okay na siya. So ito yung kanyang saksakan. So saksak natin. Lapit lang natin. At pinalitan na natin ng wire. So ayan, saksak natin para atin makita na okay na itong ating ni-repair na motor. So ayan, umiikot na po siya. So ang ganda pa ng ikot niya. Ulitin natin. Yan, clockwise ang kanyang ikot. And then lipat natin dito sa kabilang linya. Pag short lang natin yung capacitor at baka may ground. Minsan kasi may ground yan. Tulad yung sa electric fan, kala ko walang ground. So nag-ground tayo nun. <laughs> So yan, ito nga po pala yung motor na na may sunog na sa ilalim. So akala ko hindi na siya pwede. So initry nating buksan yung makina. Yan, at uh, nakita nga natin na may dalawang linyang putol. So pinagdugtong natin at okay naman pa pala. So yung akala ko na hindi na pwede at sabi ko i-rewind ko na sana. So okay pa pala yung makina niya. So yan, saksak natin uli. So yan, counterclockwise na yung ikot niya. Pabalik ng ganun, counter na siya. So saksak natin ulit. Yan, okay na po siya. Ang ganda pa ng ikot niya. So lakas pa. Yan o. So yan mga igan, kung uh, nagustuhan nyo muli itong ating video, eh baka naman po pwedeng makahiling ng isang subscribe dyan. Siyempre pakishare na rin at uh, pakilike at pakipindot na rin ang notification bell natin dyan para lagi kayong update sa mga video pa natin na i-upload sa mga susunod na araw. So yun lamang po, at sana muli may natutunan kayo sa ating uh, nirepair na isang motor washing na ito po ay galing sa kalakal na akala ko ay hindi na siya pwede. So kanina babaklasin ko sana na tatansuin ko na. So naisipan kong buksan at yan, okay naman pa pala. So yun, at maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat mga igan at sa makakapanood po nitong ating video na mga bago na mapapadaan ay kayo na po ang uh, nakakaalam. Siyempre na may natutunan kayo na mapulot na maayos at mabuti. So yun lamang po at maraming salamat and God bless you all. Ingat ang bawat isa.